Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's video, samahan niyo akong dalawin yung aking yung simbahan na kung saan naging member ako ng choir dito since 2004. 2004 hanggang 2015, 2016 yata. So, ipapasyal ko kayo sa simbahan. Since Sunday naman ngayon, tapos may makikipagkita sa akin yung ka-choir ko, tapos isa siyang teacher. So, samahan niyo ako guys.
5, 4, 3, 2, 1, go!
So, ayan, nandito tayo sa labas. No? Papasok na tayo. Ayan yung ano, yung simbahan. Ano siya? Holy Redeemer Church siya. Tapos andyan yung ano, Mother of Perpetual Help, yung nakalagay doon sa taas doon. Mother of Perpetual Help. Ipapasyal ko kayo. Sana nandito na yung aking ano. So dito sa labas may mga Pilipino na nagtitinda ng ano. At ayun yung ano, church. Ayan. Ito yung church. Tapos yung fair. Kasi ito may, ay, balandi ka. <laughs> Andito yung kaibigan ko. Ayan o. Oh. Kakuha ko. <laughs> Tingnan muna natin dito.
Oo, hindi pa ako naalmusal.
Ano?
Yung mga goods.
Ayun mga ano.
Madama.
May puto oh.
Yung pandesal magkano po?
100 lang po.
Hintay, hintay lang. Saan tayo makakain yan?
Ang dami oh. May mga Filipino food.
Nag-almusal ka na.
Ha? Mamaya na paglabas.
Ah, sige, sige. Hangga. Ah. Kaya mga pag naghatod sila, doon ta. Alas pa tayo nila.
Kararating mo lang?
Oo. Di ba sabi?
Oh, <laughs> okay.
Umalis ako sa bahay, 7:30.
So, tanggalin ko nga tong aking ano. Ito.
Ma'am, spaghetti po, suman.
So, ito yung ano, ito yung church. Yan.
Hindi pa nagsisimula.
Hindi ko alam.
Ano oras ang simula?
Ano yan? 8:30. Patapos na ang mag-start, 9:45.
Ah, hindi pa.
Sa labas lang ako, ha.
Ah, hindi pa. Ha?
Sa labas lang ako.
Bakit?
Nakasombrero ako.
Naka ano?
Nakasombrero.
Ako nga, oh. Naka, ganun.
Ako din.
So ito yung church na pinagsilbihan ko dati. 2004 hanggang 2015 or 2016. Matatapos na yung mass. So mamayang 9:40, 9:45 mag-i-start na naman yung mass. So magmamas daw kami. Ayun, nakita ko na yung friend ko. Iniwanan ko muna siya kasi magkakape sa 7-Eleven. So ito yung ano sa labas. Tapos puntahan natin yung ano. Ayun, matatapos na yung ano pala. Tapos na talaga yung mass. Tapos ito yung ano nila, yung ano ba to? Kumbento nila. Yung office nila dito. Hindi pa, wala pang ganito yan eh. Wala pang building dyan. Doon kami sa kabila nagpa-practice sa choir doon. Yun ang ano, kumbento doon. Ito Holy Redeemer Hall. Ayan, Redeemer Hall. Tapos may ano dito, yung Mother of Perpetual Help. Lourdes. Ganda, no? Ang ganda ng ano. Mas na-improve na dito. Meron ng ATM. Dati wala. Ngayon lang uli ako nakabalik dito. Nagpa-practice din kami dito. Dati. Tapos may nagtitinda dito ng ano, mga flowers iaalay mo sa altar. Yun yung office nila. Tapos yung store. Ayun. Ayun yung ano, mga religious items dito. Ayan. Mga crucifix. Mga imahe ni ano, Virgin Mary. So, ayan, dito tayo. Punta tayo sa may ano. Punta tayo sa, ayun, may mga pare. Galing yan nag ano.
Balikan natin yung ating kaibigan. Punta tayo sa may ano, habang wala pang mass, para hindi ako makaka-copyright. Makapiright ako dati dito. Yung kanta ng choir. Yung kanta ng choir, bigla na-copyright ako. Ito yung ano, ito yung church. Ayan. Ito yung church. Doon kami kumakanta. Ayun yung may piano, may organ doon. Ayan. So mag-i-start na yung ano, 9 ano ba? Okay, malapit na. 9:30. So ito yung sa loob ng ano, church. Daming mga ano sa car park. So here. Doon tayo sa dulo para maraming mga Pinoy din dito. So ayan si Father. Naghahanda na ng ano. Maraming mga Pinoy dito eh. <laughs> Lalo na pag ano, sa 11 na mass. Alas 11 ng ano, umaga. Ayan oh. Ito yung loob ng church. Ang Holy Redeemer Church. Ito yung mga Pinoy oh. Ilang mga Pinoy na nandiyan yan.
Yeah, tall, huh?
Dati doon yan sa ano, sa may kumbento. Ngayon nandito na sa talagang sa street. <laughs> Bakit kaya dito na sila pinapapunta? Di ba dati marami yan?
Yung may bulaklakan.
Oo, oo, oo.
Yan yung may dala ng bihon. <laughs> Yung friend ko, di ba?
<laughs> Kaya nga.
Masimba muna po kami. After 9:45, andito pa man.
Di ba?
Walo muna kami.
Sumali sa choir natin yan dati, di ba? Sumali. Sumali yan.
Kayo, hindi na ako nakakwire nun.
Ah, oo, tumigil ka na ng choir nun. Sumali yan sa choir natin. Tapos pag alis na namin, ano, lumipat yan sa ibang choir din.
Oh, yung binibilhan ko ng ano yan, mga, yung ano, yung sapin-sapin. May puto yan. Ito yun. <laughs> Naalala ko, ano nga pangalan niya? Naalala ko na. Ano nga pangalan nito? Lucrecia.
Reading from the book of Deuteronomy. Moses said to the people, "If only you would heed the voice of the Lord your God and keep his commandments and statutes that are written in this book of the law. When you return to the Lord your God with all your heart and all your soul. For this command that I enjoin on you today is not too mysterious and remote for you. It is not up in the sky that you should say, 'Who will go up in the sky to get it for us and tell us of it, that we may carry it out?' Nor is it across the sea that you should say, 'Who will cross the sea to get it for us and tell us of it, that we may carry it out?'
No, it is something very near to you, already in your mouths and in your hearts. You have only to carry it out. The word of the Lord.
Thanks be to God.
Upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took a chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is a chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me."